Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni Lonzo Ball sa Chicago Bulls. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang umangat na nga po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Chicago Bulls sa kanilang huling game laban sa Los Angeles Clippers, ay bumagsak na nga po sa 31 wins at 33 losses ang kanilang record bilang ika-9 seed sa standings ng Eastern Conference, meaning meron pa rin naman nga po silang chance na makapasok sa darating na playoffs. Pero bago pa man nga po nila yan magawa ay kailangan muna nga po nilang mapanatili ang kanilang pwesto at makipagsapalaran sa darating na play-in tournament. Ngunit sa ipinapakita pala nga po nilang performance sa kanilang mga nakalipas na laro, ay kinakailangan nga po talaga ng kanilang team ng isang player na mag-step up sa kanilang mga susunod na game. Yes, hindi rin naman nga po sapat ang kanilang kasalukuyang lineup ngayon para makipagsapalaran sa ibang malalakas na koponan, especially sa Eastern Conference. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay may lumabas na rin naman nga pong balita na meron ng isang player ang inaasahang magbabalik sa kanilang lineup sa katauhan ni Lonzo Ball. Ayon nga po kay Joe Coley ng NBC Sports Chicago, cleared na nga na po si Lonzo Ball na gumawa ng advanced activities sa kanyang ginagawa ngayong rehab sa kanyang natamong injury. Sa katunayan, sinimulan na nga po nito ang kanyang individual workout kung saan tumakbo, tumalon, at gumawa ng ilang mga basketball moves na hindi sumasakit ang kanyang inoperahang tuhod na isang napakagandang senyales para sa kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang umangat na nga po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Nagawa nga po mga katrops ng Lakers na ma-upset ang Minnesota Timberwolves sa kanilang game ngayong araw sa score na 120-109. Salamat sa naitalang 29 points, 8 rebounds at 9 assists ni LeBron James at si Anthony Davis na kumuha naman ng 27 points, 25 rebounds, 5 assists, 5 steals at 3 blocks, kaya siya na nga po ang kauna-unahang player sa history ng NBA na nakagawa ng ganyang klaseng stats. Bukod rin nga po dyan ay siya rin naman nga po ang kauna-unahang Lakers sunod kay Shaquille O'Neal na nakapagtala ng at least 25 points at 25 rebounds. At kasabay rin naman nga po mga katrops ng pagkapanalo ng Lakers ngayong araw, ay umangat na nga po sa 36 wins at 30 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-9 seed sa standings ng West, kung saan tumaas na nga po sa 1.5 games ang lamang nila sa Golden State Warriors at bumaba rin naman nga po sa 1 game ang kalamangan sa kanila ng Dallas Mavericks.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.